Maaaring may problema na pagsubok. Pero hindi po lahat ng problema pagsubok. Bibigyan ko kayo ng halimbawa ho. Halimbawa, nagka-problema ka dahil sa kapabayaan mo. Halimbawa, sa trabaho, tamad ka. Naalis ka sa trabaho, nagka-problema ka. O halimbawa, nagtatrabaho ka o nahuli ka nung amo mo, tamad-tamad ka, nawalan ka ng trabaho, abe hindi pagsubok yon. Bunga ng katamaran yon, kapatid. Hindi ba? Hindi pagsubok yon. Ang pagsubok, kapatid, ganito. Ang pagsubok, isang bagay na dumadating na wala ka namang kasalanan dumating sa'yo. Halimbawa, may alaga kang baboy. Nung kung kailan manganganak, inaalagaan mo naman totoo, kung kailan manganganak, saka namatay yung baboy. Maaari sinusubok ka ng Diyos kung gaano ang pagtitiwala mo sa Kanya, di ba? Halimbawa, sa trabaho, wala ka namang pagpapabaya, maayos ka naman magtrabaho, tapos inalis ka ng amo mo. Maaari, pagsubok yon, kapatid. Pero halimbawa, dahil sa kapabayaan mo, dahil sa mali mong gawain, naalis ka sa trabaho, hindi pagsubok yon. Problema yon. <laughs> Ayan. Ngayon ganito, bakit ba ang tao ay sinusubok ng Diyos, kapatid? Bakit niya tayo kailangan subukan? Pakinggan mo sa isang talata ng Pedro, ganito ang ating mababasa.
Upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na lalong mahalaga kaysa ginto na nasisira, bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan sa ikapupuri at ikaluluwalhati at ikararangal sa pagpapakahayag ni Hesukristo.
Talaga palang dumadating ang pagsubok, kapatid, no? Ngayon, yung pagsubok, yan ay bunga ng ating pananampalataya. Ang sinusubok lang naman ng Diyos yung sumasampalataya. Hindi naman sinusubok yung walang pananampalataya. Ang sinusubok niya kung sumasampalataya ka para ikaw ay mapatibay, para ikaw ay madalisay, para rin yung ginto, sinusubok yun sa apoy eh. Inaapoyan ng inaapoyan yon para maging dalisay na dalisay na ginto, maalis lahat ng dumi. Maging 24 karat gold. Sa kaapoy, kaapoy, naaalis yung mercury, naalis yung mga bakal, naalis yung dumi, nagiging 24 karat pure gold ang tawag doon. Ngayon, yun ang dahilan kaya sinusubok ang ginto. Ang pananampalataya naman natin sa Diyos, sinusubok ng Diyos para tayo maging matatag. Ang pagsubok, hindi dahilan yan para tayo manghina o tayo ay huminto o tumigil o kaya mawala ng loob, kundi ang pagsubok dapat nating tanggapin bilang paraan ng Diyos para tayo ay tumibay sa ating pananampalataya.